Sabi nyo at uh, tinalo nyo po yung uh, champion ng uh, twenty twenty-four palaro sa Sepak Takraw noon, sir?
Actually, this is, uh, I would consider this na parang rematch namin kasi, kasi yun ang naglaro ng championship last year sa um, um, Marikina. Ah, sa ano, Cebu pala, yes. So, grabe, hindi ko actually ma-describe kung ano yung feelings ko kasi kung titingnan mo, ma- ma- malalaki sila eh. And then may record sila. So, siguro yung nagpanalo sa amin, it's the our will to win. Tapos uh, before that, we I always reminded my players nga, just relax, enjoy the game, no pressure at all. Anyway, kayo yung contender eh. Pag natalo nyo sila, iba talaga yung feeling, sabi ko. So make yourself proud, relax, and always seek assistance from God. Yun talaga yung palagi kong uh, sinasabi sa kanila na if we will rely on our own skill, wala tayong magagawa. We always seek the uh, God, uh, guidance from the from our Lord. So yun ang uh,
Paano nyo po pinaghandaan po, sir?
actually, when it comes to our training program, every year talaga, whole year round yung training namin. Tapos sumasali kami sa mga open tournament para at least ma-develop pa yung mga skills ng mga bata. At saka, pinaghandaan talaga namin ito kasi gusto namin bumawi eh. Kasi last year, it was really uh, trauma sa amin, sa mga players namin, natalo sila. So, at least now, we were able to uh, defeat, uh, defeat them.
Inaasahan po ba natin ito na
Kung ako yung total tatanungin, natata- <laughs> natatakot talaga ako kasi malalaki at saka siyempre yung confidence sa kanila eh. Sila yung panalo last year. Pero I really give credit to the boys, the players, kasi sila yung laro, binigay nila lahat ng kanilang mga, kinaya talaga nila lahat at um, nakinig sila sa mga coaches at trainers namin. So that's the really the, the, the key point. Kailangan, kailangan mari- makinig palagi sa mga coaches at sa mga trainers.
So ngayon, sir, lalaban kayo for gold.
Yes, we will be uh, competing for championship. I don't know against uh, kung sino mananalo between uh, uh, Caraga or N C R. So, at least nandito na kami, secure na yung silver at saka uh, silver, di ba? At saka gold. So, mas, whatever happens, panalo pa rin kami.
Ano nakuha niyo last year, sir?
Naging silver kami last year. So, ngayon, at least andyan pa rin kami sa top two. So, very, ano talaga, ang fulfilling talaga na palaging nasa top two. National event na to kasi.
Yes, sir.
Hmm.
Sir, batiin niyo po yung lahat ng mga taga
Yes, binabati ko yon sa mga kababayan ko sa Iloilo, lalong-lalo na ang mga pamilya ko sa S B N C H S. Pumunta sila talaga dito para magsuporta sa aming principal, Doctor Cabaning, at sa family ko sa Santa Barbara, sa Bolong Oeste, sa Guna family, Haro family. Salamat po. God bless sa lahat.